Tubo na ang kalabasa ni Papa.
Ako na giabunuhan ang bag-o na nga liso ba ni turok ang gaan nga liso wa maturok.
Pa, bata.
Yo akong gi ako nang gi tugas.
Tubo na imong kuan, maay ni pa kay dili masudlan.
Kani ang bag-o ni bag-o ni nga bag-o ni nga liso ba kadto bitong atong gi atong gi luto pagpa patula ayet.
Love, love, come here. Hi, tatay. Oh. Come here, love, love.
Wala na na abono kana.
Daghan. Oh, kalabasa. Kalabasa nga Asian kalabasa.
Ang kani dire wa gyud nanurok tong gaan nga liso.
Come here.
Unya ako na ning giutuhan og pugas. Simana ni og mas Martes. Unya akong batong tapan unta og turok. Gipangkutkot.
Tangkutkot.
Wala nga putol, nga putol ako na sa nang tapog sa otro. Simana na simana na unya Bernes.
Garden ni Papa. Hi, tatay. Garden ni Papa.
Ah, gabidyo ka?
Ah.
Ah, sayote.
Lenora, come here, anak.
Sayote akong gitanom gahapon kay galustik siya to sulod.
Ay, sayote. Kay sayote si tatay.
Hmm, tulo ka punuan. Hmm, akong batong. Nagigipangkutkot nga putol-putol. Ako na sang gipunaan.
Ato nang butangan og gaan. Kanang abono. Sayote, tubo na, tulo ka punuan.
Kato katong kaupis oh katong
Kaupis day na, dili na batong.
ading kato bang katulad yung kuan.
Nora, come here langga. Tatay.
Nurok na oh. Akong patula na ni
Amo garden. Ito yung garden namin, oh.
patula upat upat ka punuan ang niturok. Akong American squash og giabunuhan ko na.
Dagko na siya pa. Dagko na imong American squash. Come here, love. Agoy, nang luod na imong bata, nang luod.
Unya ang akong palya.
Come here, we're gonna go inside the garden.
Akong palya akong giutrohag pugas na. Ah.
Come here. Gonna go inside the garden.
Come here, bebe. Akong okra, wa na wa nanulok, nangalata ako nang pupugsan og bago otro.
Lo, mag magkuan, tanom lang tag otro sa okra. Come here, love. <clears throat>
Akong palya oh, pila ka punuan nanulok. Duha, upat, lima, unom, pito, walo.
Paliyan nimo, tatay?
Walo ka punuan na. Kani palya man niya, wa pa katunga. Hmm. Ah, ako American squash oh.
Ay, at least naa naa man gyapon oh. Tunga.
Uh, na gani.
Bunuhanan, abunuhanan ni.
Abuno, na na abuno ana. Abunuhan ko na na.
Come here, love.
Akong American squash.
Mm, squash ni tatay.
Napulo ka punuan. Ang munggos nako, way way ayo kay nakaon pa na sa
Naa man oh, kana, kana.
ako pa nang pugsag otro.
Kana siya, unsa na pa?
Patula.
Patula?
Oh.
Ah, mayo.
Oh.
Diri ra lagi ka nga side nagpatula.
Ako di pakatay dari. Padu, padu na ko.
Ag ang kato ning ahos?
Oh, ahos.
Dagko na.
Oh. Come on, baby.
Uy, bawang ni Papa. Man, maano na ang bawang ni Papa.
Oh,
Wow. Daghan pa, buyag pa. Nora, come here. Susanga. Asa, asa?
Ay, mong kamunggay.
Na na.
Kamunggay.
Hindi, akong tanlad.
Wala pa, wala pa.
<laughs> Wa pa kabuylo kay mao pay pag mao pay pagsugod og kuan pananom kay tugnaw pa.
Okay pa man, okay man na siya, wala pa kuan. Wa pa nasaha. Tanglad ni Papa. Kani unsa imong gitanom diri nga side pa? Wala pa ni.
Ang taan pa nagitanom.
Aw.
Akong kamatis nga gisidling ko nagi nadaot sa uwan sa tugnaw. Nagutro kog sidling.
Ito kay sidling, sige lang.
Kay diri diri nako itanom ang kamatis nga side. Kay naaman din ang alugbati kanang side wa pa kapanurok.
Diri man nga side di ba ang lugbate, wala man nanurok.
Oh, kana og diri alugbati man nga side wa pa nakapanurok.
Nya kay gitamak-tamakan man ni nato diri.
Ay wa pa nakapanurok gani. Ako magpuhon ang diri nga side ang didto ra.
Okra ni Papa kani kuan, asa ni siya? Baguio beans.
Ug beans.
Baguio beans ni tatay.
Mao pa pagpanurok oh. Sada yan turok wala makuan sa bugnaw. Kaning uban nasapon sa tug kuan pas tugnaw, sapon pas tugnaw.
Baguio beans ni tatay. Pananim namin, dami na.
Kung ahos oh, buhata pa ng honday, gamay na lang Testing ko man ang ako.
String beans ni tatay.
Mubunga din na siya ako nang ako nang dako-dakuan.
Na ano ata sa lamig. Nung last week ang lamig. Nag-drop ang temperature.
Uh,
Tip ito, bawang. Bawang ni tatay. Ang ganda na. Naggawa pa si tatay ng ano, katayan ng kalabasa at sayote at patula. Hi, langga. Uy.
wala ka kakita og sidling sikwa dito gahapon?
Wala. Unsay nomad langga? Oh, come here ni mami. Oh, okay, you stay there, okay?
Dili siya gusto sa lapo.
Say bye-bye.
Hmm, pag-abutan na dito dito.
Ay, gisapot among bata.
Ay, lagi mo na tayo.
Among garden, among garden diri sa Amerika. Yearly. Kasi walang ano, lumalamig. Tatay! Katayan ni Papa sa upo. No, upo. Wala kang upo pa, no?
Kalbasa sayote.
Sayote, kalabasa, patula, at saka palaya.
Patula og palya.
Yan, munting garden ni tatay.
Kana pa itong paliton sa store nga labing mahala.
Ang munting garden ng papa ko. Siya lang nagawa ng fence niyan. Tinulungan ko. You see bee? Where's the bee, anak? Ayan. Salamat sa panonood.